The eGov PH Super App and eLGU system is now officially activated for the province of Camarines Sur.
Pormal nang inilunsad sa probinsya ng Camarines Sur ang mobile application para sa mas mabilis na transaksyon sa pamahalaan, ang e-Gov.ph o ang e-Government Philippines. Sa pamamagitan ng one-stop online system na ito, napapadali sa mas murang halaga ang transaksyon sa iba't ibang online services ng pamahalaan sa mamamayan.
Yung system ni SEC, yung system ni LGU, at saka pagpunta mo doon sa BIR, they're actually talking to one another.
Maaaring ma-download ang mobile application sa Play Store para sa mga Android phone at App Store naman para sa mga iPhone. Makikita sa app ang 24 e-government platforms kung saan gagamitin ang PhilSys National ID para sa mga transaksyon. Pwede na ring maghanap sa app ng mga job vacancies.
In terms of implementation po, we are implementing it by phase. Currently po, may mga ilan na po tayong local government units website around, I think that's 60 to 70% which are already linked in our eGov.ph. And of course, meron din po tayong mga national government agencies that we are talking to para po maging available yung kanilang services sa eGov.ph app.
Wala pang naitatalang aberya sa nasabing app mula nang isapubliko ito noong June 2023. Pero kung may mga spam o scams naman, maaari itong i-report sa mismong app.
Simula po nung na-launch natin ito initially nung June 2023, naging available na po siya. Nagkaroon po tayo ng enhancements and then nung December, nagkaroon po ng grand launch. And then ngayon po, umiikot po kami sa bawat probinsya to implement the eGov.ph.
Kailangan lamang ng mobile data o Wi-Fi para ma-access ang eGov.ph. Kaya malaking bagay naman ang mga free Wi-Fi na nailagay ng gobyerno probinsyal lalo na sa malalayong bayan sa probinsya.
Meron po tayong tatlong klaseng internet access na pinaprovide. Meron po tayong traditional cable internet na pinrovide po natin to, I believe, if I'm not mistaken, 290 plus elementary and high schools. Tapos meron pa po tayong mga 92 na fiber optic na cables na tayo po ang nabumili, tayo po naglatag. Tapos meron pa po tayo itong 400 sites ng Starlink. So,
Thank you very much.
give or take around that number.
Marge Serico, CSN.